Gagawa po tayo ng ramen. Tapos na siyang pakuluan, malambot na. Ngayon, sasalain natin siya. Ayan. Ngayon, magpapakulo ulit tayo ng bagong tubig para sa soup. Ayan, kumukulo na siya, kaya ilalagay na natin ito. Pantopping sa sabaw ng ramen. Ayan. Habang kumukulo siya, lagyan na rin natin siya ng one egg. Ayan, dahil okay na ang itlog, ilagay na natin yung soup.